Kumusta po everyone? Ngayon naman po, alamin natin ang ganap kay Cancer para sa buwan ng February 16 hanggang February 28, year 2025. Simulan na po natin ang pagbabasa para kay Cancer. Ano ang ganap kay Cancer sa February 16 hanggang February 28? Ano ang ganap kay Cancer sa February 16 hanggang February 28? Ano ang ganap kay Cancer? Teka. Ay, teka. Ano ba, nawala na ako sarili ko na. Naganap kay Cancer. Parang madumi ang kuko ko, ano? Madumi ang kuko ko. Tanggalan ko muna ng dumi, ano? Ayan. Cancer, magkakaroon ka ng mga maliit na pagbabagong mararanasan. Ito ay mga improvements na magmumula sa iyong trabaho o sa pakikipagrelasyon mo, Cancer. Ito ay pwedeng good or bad, depende kung paano mo yan titignan, Cancer. No, ayan. Cancer. Cancer. Kung ikaw ay may asawa, Cancer, o kung meron kang karelasyon, Cancer, maaaring masira ang pagsasama nyo ng karelasyon mo ng dahil sa third party, Cancer. At dahil dyan, maaari kayong magkahiwalay. Maaari din na Kilala mo yan, Cancer, ano? Masasaktan ka ng sobra pag malaman mo yan. Kumilos ka rin ng tama at mag-react ka ng tama, Cancer, para hindi na lumaki at lumala, Cancer, kung malaman mo yan, ano. Ayan, may third party sa relasyon nyo, Cancer. Sa ano yan, February 16 hanggang February 28. May darating na swerte sa'yo, Cancer. May darating na biyaya sa'yo na manggagaling sa kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo, Cancer. O kung kanino pa yan galing, basta yan ay biyaya, Cancer, ha? Pwede rin na ang meaning nito ay kung ikaw ay single o nabigo sa huling pag-ibig, Cancer, may tao dito ang magkaka-interest sa'yo. Ayan, may tao dito ang magkaka-interest sa'yo at gusto kanyang mahalin at alagaan, Cancer. Kung malakas ang loob nito, Cancer, maaaring ligawan ka nito, no? Pero kung mahiyain ito, walang lakas loob, maaaring magka-crush lang ito sa'yo o may lihim na may lihim na pagtingin ito sa'yo, ano, Cancer. Ayan, isang taong may interest sa'yo o magkaka-interest sa'yo sa February 16 hanggang February 28, Cancer. Ayan. May third party, ano? Pwede nga third party, baka naman yung darating sa yung bagong pag-ibig, eh. Baka yan ang maging third party, ano? Cancer. King of Clubs. Isa itong lalaki na maaaring tumulong sa'yo o tutulong sa'yo sa February 16 hanggang February 26, 26, 28, ayan. Kung ano sinasabi ko, 20, 28 po, ah. Ayan. Isang lalaki na maaaring tumulong sa'yo sa mahihirap na sitwasyon, Cancer. Isa itong mabuting tao. Mapagbigay, pwedeng fire sign ito, Cancer. Maaring tutulong ito sa'yo o tumutulong sa mahihirap na sitwasyon. Ayan, kung ikaw ay may pagdadaan ng hirap sa buhay o magka-problema ka, Cancer, sa February 16 hanggang February 28, maaaring si King of Clubs ang tumulong sa'yo, Cancer.
Cancer, kung ikaw ay may negosyo, ayan, yan ay aangat o lalago sa February 16 hanggang February 28. <clears throat> Pero maaari kang magka-problema kung ang ka-business deal mo ay ka-opposite sex mo na maaaring magkagusto sa'yo, Cancer. Pwede rin nakasama mo yan sa trabaho mo o kung may trabaho ka ay maaari kang ma-promote o dagdagan niya nga sahod mo, Cancer. Ikaw ay matetempt gumawa ng masama sa iba, Cancer. <clears throat> Para lang makuha mo ang gusto mo. Ayan. At mag-ingat ka sa paglabas-labas ng bahay, lalo na sa gabi, Cancer. Para maiwasan mo ang panganib. Maaari din na ma-stress ka. At kung ma-stress ka, ay magpatingin ka sa doktor para hindi maapektuhan ang iyong well-being, Cancer. Cancer, may pagbabago sa financial status mo. Kung may trabaho ka, maaari kang ma-promote o dagdagan yung sahod mo, Cancer. Kung ikaw naman ay may negosyo, yung negosyo mo ay biglang lalago. O kung tataya ka sa loto o ano pang raffle games, ay maaari kang manalo, Cancer. Maaari kang, pwede rin na, ika, may mga nagsalta. O sige, tuloy na natin na para matapos na, no? Pwede rin na pamanahan ka ng kamag-anak mo. Ayan, Cancer, sa February 16 hanggang February 28. Ayan. Alin man sa mga nabanggit ko ang pwedeng maganap sa'yo sa February 16 hanggang February 28. Ayan. Cancer, kung may karelasyon ka, mag-ingat ka dahil itong karelasyon mo ay maaari kang lokohin at pagtaksilan. Dahil sa kanyang panlilinlang at pagsisinungaling sa'yo, ay maaari kayong magkahiwalay, Cancer. Ayan ah. Maaari ka daw lokohin at pagtaksilan ng karelasyon mo, Cancer. Ayan.
Cancer, mag-ingat ka. Ayan, puro mag-ingat, di ba? Oh. Cancer, mag-ingat ka dahil may mga taong maninibugho at pagseselosan ka. Sa sobrang panibugho at selos nila, ay maaaring makagawa sila ng bagay na ikasisira mo sa iba, Cancer. Maaapektuhan ka. Sila ang mga taong may masamang intention sa iyo, Cancer. Ayan, Cancer, pinag-iingat ka ng mga cards sa February 16 hanggang February 28. Cancer, may malalaman kang balita na ipag-aalala mo. Maaaring mabalitaan mo na ang kaibigan mo o kamag-anak mo ay yumao na. Kung hindi naman ay mabalitaan mo na ang kumpanyang pinagtatrabahuan mo ay humina na. O mabalitaan mo na ang ex mo ay meron ng iba, Cancer. Ayan po ang ganap kay Cancer sa February 16 hanggang February 28. Ayan, alamin pa natin ang ganap kay Cancer. Ano pa ang ganap kay Cancer sa February 16 hanggang February 28? Ano pa ang ganap kay Cancer? Ano pa ang ganap kay Cancer? Cancer, ikaw ay matitempt gumawa ng masama sa iba para lang makuha mo ang gusto mo, Cancer. At mag-ingat ka sa paglabas-labas ng bahay, ayan, lalo na sa gabi, Cancer, para maiwasan mo ang panganib. Maaari ka rin nga ma-stress at kung ma-stress ka nga, ay magpatingin ka sa doktor para hindi maapektuhan ang iyong well-being, Cancer. Ayan na, Cancer.
Next. Cancer, kung ikaw ay magka-problema sa iyong love life at sa iyong pamilya, o meron kang gulong kinakasangkutan, Cancer, sa February 16 hanggang February 28, matuwa ka dahil malulutas din naman ang problema na yan, Cancer. Ayan, nabubulol ako. Pasensya. Ayan. O sa February 16 hanggang February 28, malulutas na ang iyong problema, Cancer. Cancer, mag-ingat ka dahil may mga taong maninibugho at pagseselosan ka, Cancer. At sa sobrang panibugho at selos nila, ay maaaring makagawa sila ng bagay na ikasisira mo sa iba, Cancer. At maaapektuhan ka. Sila ang mga taong may masamang intention sa'yo, Cancer. Cancer, bababa ang iyong moral. Bababa ang iyong moral at mangangailangan ka ng moral support. Mag-ingat ka din sa aksidente na pwedeng mangyari sa'yo. Maging malinis ka sa katawan para hindi ka datnan ng sakit. Huwag ka din gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin, Cancer. Ayan na, mensahe sa'yo, Cancer. Cancer, magkakaroon ng away na patungkol sa pera. Dahil sa may mga kasama ka na naiinggit sa'yo. At ang problema sa pera ay tungkol sa mga gastusin araw-araw. Kung ikaw naman ay may anak, Cancer, maaaring ang pag-awayan nyo ay ang gastusin sa pag-aaral ng mga anak. Pero huwag kang mag-alala dahil malulutas din naman yan, Cancer. Ayan. Si King of Spades, Cancer, ito ay isang lalaking may edad. Ito ay kumikilos para sa pansariling interes niya lang at hindi para sa nakararami.
Maaring kaaway mo ito o kalaban mo sa negosyo. Isang lalaking malayo ang loob sa'yo. Pwedeng tatay mo, pwedeng uncle mo, pwedeng boss mo, anak mo, kapatid mo, o kung sino pa yan sa buhay mo, Cancer. Pwedeng asawa mo ito, ano, Cancer? Ayan, Cancer. Mag-ingat ka rito, baka magkaroon ng away sa inyo, no? Ayan. Kasi dito, magkakaroon ng away dito sa ano, Seven of Diamond. At ito na nga, maaari siya makaaway mo, si King of Spades, Cancer. Si Queen of Clubs, Cancer, isa itong babaeng fire sign. Isang babae na tutulong sa'yo na magbibigay ng magandang payo. Ayan, Cancer. Maaaring siya ay pwedeng nanay mo, pwedeng ante mo, pwedeng boss mo na babae, pwedeng matandang dalagang kaibigan mo, o ate mo na matandang dalagang babae, Cancer. Na maaaring magbigay ng payo sa'yo, o maaaring tumulong sa'yo sa February 16 hanggang February 28, Cancer. Pwedeng sila mag-asawa, no? Baka asawa niya to. Cancer, ano? Pwede rin naman kasi na ang karelasyon pwedeng asawa, pwedeng kapatid, pwedeng magulang, pwedeng anak, kamag-anak, ayan, basta karelasyon, Cancer, ayan, maaring mag-asawa ito, ano? Mag-asawa ito. Kita ba sa camera? Maaring mag-asawa ito, si King of Spades at si Queen of Clubs, ayan. Pwede nga makaaway mo, pwedeng asawa mo, pwedeng anak mo, kapatid mo, magulang mo, kamag-anak mo, kung sino pa yan ang pwede makaaway mo. Cancer sa February 16 hanggang February 28. Cancer, kung ikaw ay may negosyo, yan ay lalago sa February 16 hanggang February 28. Ikaw ay seswertihin sa pera, Cancer. Maaari kang magkapera dahil may magbibigay sa'yo, Cancer. Kung hindi naman ay gaganda ang kita mo sa negosyo. Maaring dyan din manggagaling ang pera na yan sa negosyo mo.
O kung ikaw ay babiyahe o magta-travel, may makikilala ka ng mga bagong kaibigan o lalaking magugustuhan mo, Cancer. Ayan, Cancer. Magandang meaning ng Ten of Clubs. Si Queen of Diamond, Cancer. Kung kilala mo ito, Cancer, mag-iingat ka dito. Dahil ito, hindi ko naman sinasabi na awayin ka nito, ano? Sinasabi ko lang na mag-iingat ka sa pakikisama sa kanya, si Queen of Diamond, dahil ito ay isang marites na pwede maglagay sa iyo sa kapahamakan, Cancer, sa February 16 hanggang February 28. Ayan. O, ayan, Cancer, ang ganap sa'yo. Alamin pa natin ang ganap kay Cancer sa February 16 hanggang February 28. Ano pa ang ganap kay Cancer? Ano ang ganap kay Cancer? Ano pa ang ganap kay Cancer sa February 16 hanggang February 28? Ano pa ang ganap kay Cancer sa February 16 hanggang February 28? Ano pa ang ganap kay Cancer? Ano pa ang ganap kay Cancer? Teka lang. O, ayan. <laughs> May tinignan lang ako, ano. Cancer, sa February 16 hanggang February 28, ayan, may biglaang problemang darating sa'yo na hindi mo inaasahan. The Tower, may pagguho, kidlat yan na biglang tumama sa may tower. Magkakaroon ka ng hindi mo inaasahang problema, biglaan, natatama sa'yo, at ikaw ay mapipilitang mag-adjust. Ayan, Cancer. Pwede yung problema sa pera, sa pag-ibig, problema sa pamilya, o anumang klaseng problema yan tatama sa'yo sa February 16 hanggang February 28. Ayan, Cancer. Bigla ang problema yan. May Queen of Wands dito. Maaari magka-problema ka kaya Queen of Wands. Cancer, pwedeng nanay mo ito, pwedeng ante mo, pwedeng boss mo, pwedeng ate mo, Cancer. Pwedeng sa kanya ka magka-problema, ano. O pwede rin naman na siya ang malapitan mo kung magka-problema ka, Cancer. Si Queen of Wands ay isang fire sign. Pwedeng Aries, Leo at Sagittarius. Ayan na, Cancer. Meron ditong fire sign na maring siya ang, baka kayo ang ano, magka-problema ni Queen of Wands. Pwede rin naman na siya ang tumulong sa iyo kung magka-problema ka, Cancer, sa February 16 hanggang February 28. Ayan. Dito, oh. Mukhang magkakaproblema ka, ano? Kay Queen of Wands, ano, baka relasyon mo to, no? Pwedeng asawa mo to. Kung lalaki kang Cancer, baka asawa mo ito, si Queen of Wands, Cancer. At mukhang karelasyon mo yan. Mukhang, dito kasi sa may picture, ano, tingnan mo. Wala kang kalayaan dito. Kay Queen of Wands, pwedeng baliktarin mo, pwedeng siya ang walang kalayaan sa'yo, ano. Kokontrolin, may magkokontrol dito na parang hindi siya makakilos at hindi siya makagalaw, hindi rin makahinga, nasasakal sa isang relasyon, Cancer. Pwedeng ikaw, pwedeng itong si Queen of Wands, nakarelasyon mo ang tumama yan o kung hindi sa'yo, kung hindi sa kanya sa'yo, tatama. Ayan na, Cancer. Maring, kasi may tao dito ang ano eh. Kokontrolin ka nito eh. Pakiramdam mo, nakatali ka sa kanya at wala kang kalayaan. Kung ikaw ito, Cancer, may tao dito ang feeling mo, wala kang kalayaan. Gapos-gapos ang kamay mo, para kang nakidnap, ano. Ayan, Cancer. Pwede rin naman na, hindi yan totoong nakidnap pa. Feeling, pakiramdam mo lang yan na, Cancer. Pakiramdam na nakatali ka, hindi ka makahinga. Nasasakal ka sa isang tao, wala kang kalayaan sa kanya, Cancer. Pwedeng, ayan, wala kang kalayaan kay Queen of Wands, Cancer. Maring masakal ka niyan, ano, Cancer, hindi man physical, ano, pakiramdam na parang nasasakal ka sa kanya.
Ayan, Cancer. Pwede naman na ikaw ang gumawa niyan kay Queen of Wands. Pwede mo i-reverse. Pwede naman kasi sa'yo din mangyari. Kasi sa'yo naman to reading. Sa'yo mangyari to. Ayan, Cancer. Ayan, ngayon, gumawa ka ng paraan para makaalis ka sa pakiramdam na ganito, Cancer. Mukhang hindi mo rin makikita kung sino yung gumagawa sa'yo nito eh. Ay, nakapiring ang mata mo. Hindi mo makikita kung sino yung gumagawa sa'yo niyan. O, ayan, Cancer. O, yan ang ganap sa'yo. Sa February 16 hanggang February 28, ayan. Year 2025, ayan. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe, ayan. At sa mga viewers po, ayan, maraming salamat po. At sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-click na lang po o paki-pindot na lang po ang subscribe button para sa mga susunod pang video at tumagal pa ang ating pagsasama. Ayan. Maraming salamat po ulit sa inyo, mga subscriber at mga viewers. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, ayan, may makulit na bata sa paligid, ano. Ayan, maraming salamat po.